Hello mga kaidol, kapwa tayo mga kaidol. Sa wakas. Magsukul, magsukul, magsukul na riziki, ya Allah. Sana ganito araw-araw mga kaidol. Para naman masasaya yung mga katropa natin. Tingnan mo yung mga katropa natin mga kaidol, oh. Ang saya nila mga kaidol. Ano, Chok? Shout out, shout out. Shout out sa mga taga Pagadian diya.
Lan, lan, ano kay ano, Lan?
Ulan, no? Yan ah.
Kita ko ano mo.
Si ano, so, si Alan.
Kay ano, Lan? Kita ko, Lan. Kita ko, Lan. Eh, si Felix, si Lan, may ngamo.
Mama, Oto. Birds. Yung naong ba?
Kabay ka rin.
Birds, naong birds. Bayawan ko pito pang. Buano?
Makay na ka, pogi, alipat, pogi.
Kagad.
Pogi, puno, tagay si Chef Koming.
Oo. Siya na may songin akon mako. Paito siya sigam, paito. Big chat makakuha, di buhi siya eh. Mamuin kita wek na ba? Na kay si ito mga ba, ban ko kuman. Lok sigam, mamen sali doan in, stay in sigam. Libre pagkakan, ganyan stay out naman.
Hello, hello.
Paldo, paldo.
Paldo, paldo tayo guys, paldo.
Paldo guys.
Paldo.
Paldo na po.
Paldo tayo guys, paldo. Maestro, pila loklok, maestro? Maestro.
Abis kami ya. Abis kami ya.
Oy, wala sa mangko, wala sa paano, Loy.